Muadto na jud sibo. Cebu. Kay inigmartes, Martes i-install na manko ko nga bag nilang arso obispo. Busa magpasalamat na lang ko og manamilit na pod ninyo. Unsa may o kinsa may mas masakitan? Ang mubiya o ang mabiyaan? na sayod sa inyong tubag, no? Pero sa akong kabahin, nga maoy mo ninyo, dili sa sayon. Sulod sa balukatuig na nahimukong inyong obispo, nakat-on ko sa paghigugman ninyo. Mingawon ko sa mga kaparihan nato, mga kauban sa kumbento, Labi ng mga kusinira ko kusiniro, mga madre, mga trabahante, mga lay ministers, mga woon ko ninyoy, pati sa mga altar servers, mga bata, ang mga parokyanos, kamuntanan, apil ng mga candle vendors nga naadihas kilid, o no? ka mga bata sa dalan nga, o makakita nako ko, mutagbog Oh, mahinangop. Dili good na nako, kundi sa 20 pesos. <laughs> Dili oy, mahinangok gid na sila nako, no? Ang ilang tawag nako na Papa Bishop or Tatay Bishop, no? Malipay ko kaayo na mahinangop sila nga na ako. Mingawon di ko kaayo. How I wish nga magpabilin ko dinhi hangtod sa akong pag-retire, no? Sakit apan nindot pud bation nga dunay mga tao nga akong kamingawan pag-ayo. O I suppose, mingawon sa nako. No? Matod pa ni Winnie the Pooh. Kailan mo niya? <laughs> o ba sinamoy Winnie the Pooh sa inyong balay, no? Namang goy, or comics ba? Mm, ingon man siya, how lucky I am to have some people who make saying goodbye very difficult. Bulahan ko kaayo nga doon na ko'y mga tao nga kamingawan gyud og baayo. For that means nga naduol lang akong kasing-kasing sa inyo. No? Sakit gyud ng mahigugma ta. Ang taong mahigugma, sakitan gyud. Mao nga kung wa pa mo di pa mo mahigugma sa tinud anay. No? Di na kumuhilak. Magpasalamat.